Ipinahayag ng T V J Productions Legal Counsel Attorney Enrique dela Cruz na kasalukuyan na nilang inihahanda ang pagsasampa ng panibagong kaso laban sa tapeinc ng mga Jalosjos matapos ang umano'y pag-access sa eatbulaga YouTube channel. Ikinabahala kasi ng kampo ng T V J ang kamakailang pag-anunsyo ng tape na muli nilang na-access ang channel na hindi aktibo mula noong umalis sa, sa kumpanya sina Tito Vic and Joey at iba pang dating host ng eatbulaga noong May thirty-one, twenty twenty-three. Wala naman daw access noon ng taping kaya laking gulat nila nang makuha agad nila ito na naglalaman ng mga past episodes ng eatbulaga. Depensa naman ng legal counsel ng taping na si Attorney Maggie Garduque, hindi nila nahack ang account ng eatbulaga YouTube channel at hindi sila mananagot sa cybercrime dahil nakipag-coordinate sila sa YouTube para baguhin ang email at password at ang contact person sa ngalan ng kumpanya.